Mga kapuso, P D E A kon Philippine Drug Enforcement Agency gintukod para magpanguna sa kampanya sa gobyerno batok sa ilegal nga droga. Sa pagduging sang supply sa illegal drugs diri sa aton sa Western Visayas, ang ginahimo sang P D E A, tutukan ta sa aton G M A Regional T V interviews kaupod si Kim Salinas.
Humalin sa nagsulod ng tuig dos mil beintidós, tubtob subong nga dos mil beintikuwatro, nangin talalupangdon ang tuman kasako nga mga operasyon sa otoridad batok sa iligal nga droga. Ini ang nagresulta sa pag-recover sa binulto nga suspected shabu nga ang balor nagdangat sa milyon ka pesos. Nagikan sa maninit ka supply sang tion sang administrasyon ni anay Presidente Rodrigo Duterte kung sa diin gindeklara ang gyera kontra droga. Ngaa bala gulpi nga nagsaka ang supply sini sa rehiyon?
Actually, sa global scale, no, mataas talaga ang supply ng illegal drugs. Dalawang factor yung nakita namin. Number one is yung demand. Historically, yung demand natin medyo madami before, no? And second is yung border control issues. Marami tayong ports, no? Medyo mahirap siyang, very challenging yung pag-cover.
Talalupangdon nga kalabanan sa mga operasyon ang ginapatigayon sang kapulisan. Kag kung lantawon, may pagbahar sa mga operasyon sang P D E A. Ano man lang ginahimo sang ahensya?
Data will show na from twenty twenty-three, nagkaroon ng significant increase, no? Yung operation natin. That is from five hundred ten to seven hundred seventy-one operation this twenty twenty-three. Nung first quarter, when I assumed as regional director, nag-, nagkaroon tayo ng additional units. Tatlong units, tatlong operating units po ang binuo natin. Isang regional special enforcement team at dalawang seaport interdiction unit.
Magluwas sa mga operasyon, ano pa bala ang ginahimo sa P D E A para ang pumuluyo mapalayo sa illegal drugs?
Meron tayong dalawang strategy, no? Same pa din naman supply and reduction strategies. Pinapalakas natin yung naitatag before na Seaport, uh, Interagency Anti-Drug Task Group. So meron din tayong upcoming Seaport Interdiction Training po. Again, upang mapalakas, ma-educate sila sa Seaport Interdiction. Then, nagsagawa rin tayo ng K nine Refresher Course.
Ang mga ahensya sa gobyerno ang yara lang para magbantay. Apang ang desisyon kung luyag ta mangin hilway sa illegal nga droga ang aton komunidad, yara sa gihapon sa aton. Upod kay Noel Porquia, Kim Salinas. One Western Visayas.